Hi guys! Galing tayo sa labas. Medyo maganda ang ano ngayon, hindi mainit masyado. Gala-gala muna ng konti. Ayan. Ayan. Ito yung nagkagalaan. Pagkatapos ko mag-live. Pauwi na tayo. Pauwi na tayo sa ating bahay. Daan tayo dito sa mga na may nakasabit ditong nakasupot. Ayan guys, oh. May mga nakasupot na dito. Kawawa naman yung garden ni Super Yaya. Oh, ayan, oh. Nakasupot na, hindi. Oh, sinigurado na nila. Oh, diba? Abot kamay ang pangarap. Sukal na dito, guys. Hindi ko na nalilinisan. Kawawa naman yung avocado ko. Pinagtalian ng puno ng... <laughs> Di ba? Ayan pa guys, oh. Puno ng mangga.
Usong-uso ang ano ngayon. Ang mangga. Kawawa naman to. Masukal na dito guys. Yung aking avocado oh. Wala pang bunga yan. Dapat yan na mamunga na sana eh. Ayan, bunga. Ayun oh, may malaki na doon oh. Kita niyo guys. Oh, against the light. Against the light. Ayun, may mga bunga pa doon. Malalaki na. Sukal na dito guys oh. Kawawa naman yung akin. Ayun, parking area. Dito tayo sa parking area na. Kawawa naman, di ko na naalagaan yung aking ano. Daming puno ng mangga. Ay, daming bunga ang mangga. Isang puno lang yan, oh. Nakakatakot yung puno ng mangga, guys. Ayan, puno ng mangga. Oh, diba? Lumabas tayo, kaya nilubos-lubos na natin ang ating paglakwat siya dito sa kalat na nitong ano ko. Hindi ko na naasikaso. Mangga. Hindi na kailangan sungkitin or tumingkayad para makuha yung mangga. Kasi pinagbabalot na nila. <laughs> Pinagbabalot na nila guys. Oh, di ba? Ang liliit. Paano nga makakahinga yan? Oh, di ba? So, yun lang guys. Thanks for watching. Dito kami. Ayun. Abot kamay. Ang <laughs> good luck kung tatagal ka pa ang mangga ka. Pag hindi ka pa nila inabot. So, yan lang guys. Thanks for watching. Bye-bye.